Hello, madlang people, mabuhay! Char. <laughs> Ano naman? Talaga to si Naruto, eh, ano talaga to, papampam, eh, paparampam-pam, si Naruto. Ayan, so guys, hello, hello sa inyo, ayan. Pagod na ba kayo? <laughs> Yan. So, habang ako'y nagluluto, nagpiprito ng tilapia dahil puro tayo karne, no? So, prito muna tayo ng, ano, isda-isda muna tayo and then gulay. Ano ba yun? Ano hingin mo? Talaga naman! May nangunguli. Pinagtrabaho ko siya ng mga ses o box ko. Pinaglalagay ko doon. Aba, nabitin sa merienda. Si Naruto, guys. Gusto pa daw ng mais. Ano, hindi mo kami titirahan? Hindi pa kami kumakain. Ha? Baka pwede mo kami pakainin. Later na, later naman, okay? <laughs> So, ito na nga ang ating ganap for today videos. Yan, so hindi tayo nakapag-vlog nung ano ba, basta nitong mga nagdaang mga pagkat before and after ng Pasko. Wait lang. So, wala nang edit-edit to, guys. Kasi habang ako'y nagpiprito, magba-vlog tayo. Ayan. Hirap na kasi mag-edit, guys. Alam niyo ba yun, yung kamay ko? So, sobrang dami kong ginagawa. Yung daliri ko, naninigas. Kaya minsan talaga ang pag-edit ko, pasensya na. Pasensya na sa pag-edit ko, guys. Minsan hindi ko na nga talaga na-edit na maayos. Ayan. So, for today's video, dahil, anong date ngayon? Oh, 28, sabi ni Baldo. Andun si Baldo sa tindahan. Kaya, nakakapaglinis, nakakapag-asikaso tayo ngayong umaga. Kasi tuwing umaga yan, si Baldo ang naka-duty para naman may nagagawa tayo sa loob ng bahay natin, no? Kasi irritable talaga ako sa kalat. Ayan. So, sinabi na nga, no? Nakailang for today's video na, no? Namili na tayo, no? So, naghanda na tayo for New Year. Ayan, malapit-lapit na, ilang araw na lang. So, nag-ready na ako para hindi na ako maghahabol ng oras, ng araw sa pamimili ng another big event sa buong mundo. Halos lahat yan, buong mundo yan magsa-celebrate ng New Year. Ayan. So, ito ipakita ko sa inyo yung ating mga pinamili. So, ito kaninang umaga, namili ako ng mga ganitong item, mga Richoco, mga biscuits, honey, tapos yung ibang mga chichirya dito sa mga wholesaler kasi nauubusan na tayo. And then, yung suki kong wholesaler, ay may pa-free siya sa akin na Flip straw water bottle. Ayan, o, diba? Alam mo, ang dami ko ng tumbler talaga, guys. Kasi tamad ako uminom sa baso. Kapag wala akong tumbler, walang nakalagay na tubig sa tumbler ko. Ayun. Hindi ako makainom-inom. Tamad ako uminom sa baso eh. Kaya puro tumbler. Kaya ito yung ginagamit ko na tumbler. Pinupuno ko yan. O ngayon, ubos na naman. So, ito. Yan. Hindi ko naman siguro ito gagamitin kasi wala pa naman ako paggagamitan yan. Siguro pag ano kami ni Habi, ayan, mag ride rides. Yan, gamitin natin yan. So, ayan na nga. So, pahirapan na naman ang Yakult dito sa atin. And then, ayun, nakita nyo yung truck na yon. Ayan, kaka-deliver lang sa akin yan. Yan yung ahente ko ng mga Champion and Kala. Ayan, mas mura-mura nga sa kanila, guys, kaysa sa Puregold. So, ito yung mga pinamili natin. Ang binayaran natin sa kanila is, wait lang. Ayan, 959. So, sa ako na sa inyo i-haul kung magkano yung ano sa kanila itong mga sabon-sabon. Yung Kala powder and then Champion powder. Bar, ganyan. And then ito, nakita nyo yan, sandamakmak na naman ang ating ligpitin, guys. So, ito yung last na pamimili natin kay Puregold. Hindi na rin ako nag-video doon kasi nagmamadali kami ni Habi kasi may pupuntahan pa kami. Kaya, inano ko lang to, hinakot ko lang, tas iniwan ko na doon. And then, for COD yan. So, ngayon nga, kahapon lang yan. So, ngayon na i-deliver na agad-agad kasi tinatapos yata nila, no? Hindi na yata sila magde-deliver for, ewan ko kung 30, 31, and then 1 yata, ganun. Yan. So, and then bigas. Napaka-importante ng bigas kahit napakamahal na talaga. Wala tayong magagawa kundi bumili ng bigas. Importante sa buhay natin yan. Hindi pwedeng mawala ang bigas. So, habang ako'y, nagba-vlog, yan, luto, linis, nakapaglaba na tayo, yung mga puti na lang hindi. And then, yan yung liligpitin ko. Worth ano na to, 13,000. Yan na yan. Kasi naubusan tayo ng mga chichirya, lalo na yung mga malalaking chichirya, naubusan tayo. So, hindi naman ako masyado na mamili na ng marami-rami. Puro ano lang to, ang tawag dito. Yung kung ano lang talagang wala. Kasi 'di ba namili tayo ng mga delata, talagang dinagdagan ko na yun kasi sabi ko by January hindi talaga ako mamimili. Siguro mga kalagitnaan ng January kung saan talagang walang-wala na. No, kaya dinoble-doble ko na yung pamimili natin ng mga delata. Ayan. So, kung ano yung mga wala lang, yan lang yung pinamili ko. And then, bigas. Ang bigas sa akin per kilo, guys, is 56. Mababa na yon, no? 54 puhunan, 56 benta natin. Then, eto naman, sa amin lang to. Ayoko kasi ng Coco Pandan masyadong, ano, Ayun ang bigas namin, kinakain namin bigas yung Coco Pandan. Kaso ayoko sa kanya, hindi siya maganda pag sinangag. Eh, mahilig kami sa sinangag, lalo na yung anak ko. Ito buhaghag to. Ito yung masarap na ipang sangag. Ayan. So, ayan yung walis ko. Oh. Naglilinis-linis nga ako. Yung kwarto din namin, wala na rin kalinisan, guys. So, magtatapos tayo ng ating mga gawain. And then, nung Kapaskuhan nga, guys, ewan ko kung bakit wala, parang walang masyado talagang bata. Oh, hindi naubos yung aking mga, ano, binalot na mga candies na pamigay. Kasi, nakaraang taon halos, na, ubos na ubos yan. Pinagbibigyan ko na lang ng 10 piso bawat isang bata. Kasi, sa sobrang dami nila. Pero ngayon, parang walang mga bata. Walang pera <laughs> mga bata. Ayan. Kasi merong mga hindi ko naibenta mga toys. May mga hindi naubos. Hindi katulad nakaraang taon is, ano, di ba pa ako no, nagdivisoria, halos lahat ubos ang mga toys natin noon. Wala nga lang akong vlog noon kasi sobrang dami kong ginagawa talaga. And then yung cellphone ko, full storage na. Ayan. So, magkano? And then, isa pa pala, ito, worth 10,000, 10,000 plus plus. Sarado natin na. Ayan, no, makulimlim na naman ang panahon. Kanina sobrang araw na, ngayon makulimlim na naman. Ayan. So, ito, pa-deliver tayo ng 15. 15 malalaki and then tatlong maliliit na Red Horse. So, diyan ko na nilagay at hindi nakakasya yan doon sa aking tindahan. So, yan. Ang binayaran natin ngayong araw is nasa 10K, 10,900 plus. Yan, ganyan. Pati mga soft drinks. Ayan. Naubusan ako ng soft drinks nung Pasko, kaya ang ginawa ko, hindi sila nagde-deliver yung suki ko sa ano, sa mga debote. Ang ginawa ko, pinahakot ko. Ako na yung nagpahakot doon kasi wala tayong maibebentang mga soft drinks yan. And then ito, niready ko na rin yung ating, ito ginamit ko to nung Pasko kasi nagpa-deliver tayo ng tube ice. Nakakailang tube ice ako sa isang araw nung 24, 25, halos apat na tube ice yun. Pahirapan nga lang kasi pinipick up pa namin. Ayan. Medyo mahal nga eh. Pag pick up and then kapag hindi ka suki, 150. Ayan. So, tinry ko naman siya kung meron ba ako tinutubo. So, meron naman akong tinutubo sa 150, 150 na isang sako ng tube ice. Siguro mga 50 pesos din. Ayan. So, na-ready ko na yan. Hinugasan ko na yung ating mga coolers, mga ice box. Ayan. Diba?
So, nagre-ready-ready na tayo para hindi tayo maghahabol ng oras, ng ano, at mahirap na. Nasunog na ata itong ano ko. Ayan. So, tapos na ako magprito. And then, gagawin ko naman ito, ensalada. Ang tawag dito, gulay na talbos ng kamote. Tapos, merong ano, itlog maalat. Ayan. So, yun lang muna ang ating ulam for today. Diba? Ano-ano muna tayo. Vegetarian muna tayo. Ayan. Ito ham to eh. Kanina inalmusal namin. So, puro na tayo karne. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung status. Ay, di ko pa pala. <laughs> Pinatay ko yung apoy pero hindi ko na ano. Ayan. So, ang status ng ating tindahan, ayan, ang dami nating naipon mga barya. Puro barya to. Hindi ko na nga nabilang kung magkano yan. Siguro, lagpas na ng 5,000 yan. Ayan. So, ubos. Ayan, oh, ubos na yung ating malalaking mga chichirya, oh. And then, yung bola ko, meron pa ako. Hindi nabenta yung ating bola. Baka nitong bagong taon, baka magkaroon ng pera mga bata. Ayan. And then, nung nakaraan, meron na ako ditong isa pang layer. Yung kulay itim, hinarang ko dito kasi hindi magkasya yung ating mga paninda. So, ngayon wala na kasi konti na lang siya. Inalis ko na siya. Ayan. Medyo makonti na lang din yung ating mga pa-candies. And then, yung mga snack rack natin. Ayan. Kaya bumili talaga ako maraming maraming snacks. Junk food. Ayan. So, yung Coke product natin, Coca-Cola product, medyo nagkakaubusan. Puro RC to. Hala, bakit sabi ko, ba't ganyan?
Bye.
Diniliberan pa ako ng isang RC.
Hindi. Hindi pa nagkasya.
Ah, okay. Kala ko diniliberan pa ako. And then, San Mig Light, pahirapan ang San Mig Apple. Ayan. Et, konti lang stock ko ng San Mig Apple, guys. Oh. Nagkakaubusan niya. Nung Pasko, nakailang San Mig Light ako. Tatlo, apat na. Apat na case yata yun. Tapos San Mig Apple, dalawang case. Yan. Ayan yung mabebenta noon, pati Red Horse, Alfonso, halos lahat. Halos lahat ng alak is mabebenta. Ito lang ang hindi nabenta talaga yan. Magkano na pamaskuhan mo?
Maliit lang.
Maliit lang daw, guys. Baka naman daw, GCash number 09.
Wala eh. Hindi pa kabisado.
Eh. <laughs>
Hindi ko bisa din.
Si Baldo.
Di pa mo, Gcash ko 50 lang.
Pasahan niyo daw ng 50 pesos yung ano ni Gcash ni Baldo.
Pero saan babayad ako? Ngayon ko rin.
Hindi pa nga activate yun, di ba?
Di, papasukan niyo ba diba pagpapasok?
Oh.
Pwede. Pero paglabas, hindi.
Oh.
Pwede lang doon.
Ah, ay, ganun ba yun?
Bibili ng load.
Ay, oo, kasi pinasukan kita, di ba, ng 5 piso nun.
Ngayon to siya.
Ang dali lang, di ba, nagbablog pa ako?
Nakakara.
Ginigigil mo na naman ako yung isa dun, oh, yung sarap ng upo, guys, oh.
Saan?
Eh! Hoy! Nice! Hi ka na, hi! Ano yan? Kape na naman?
Sabi ako, bisa, tapos kumuha yung pisa tinawag ko.
Galing. Ano, gutom na gutom, Naruto? Hmm?
Kumain yung siomay yan.
<laughs> Nawili sa pellet gun. Yung mga pellet gun daw nakapamili. So, yon na yon na yon na yon ang aking mga pinagkaabalahan ngayong araw. Ayan. So, maaga pa lang, no? May nagagawa na tayo pag meron talagang tao sa tindahan. Ayan. Hoy, binigyan ko ng bonus yun si ano, si Baldo, ah. Diba, Baldo? Binigyan ko ng bonus? Oh, diba? Binigyan ko naman siya. So, yun, guys, ang aking ganap-ganap sa aking tindahan, sa aking munting tindahan. Ayan. So, ingatan ang ating kalusugan, guys. Kagabi is maaga ako nagsara kasi talagang naninikip yung aking mata sa sobrang sakit ng aking ulo, guys. Kasi ilang araw tayo nagpupuyat. Ako talaga, hindi na talaga ako pwede magpuyat, guys. Kaya kagabi, alas 8 pa lang sarado na ako para makapagpahinga naman tayo. And then, eto. Diba? Pahinga lang talaga, pahinga lang talaga, no? At baka hindi tayo umabot ng <laughs> 2024. Ayan. So, pahinga. Ayan. So, ito, nakapagpahinga tayo. Naging okay tayo. Kaya, ito, nakakilos tayo. Diba? Ganun lang. Pahinga lang talaga ang, ano, ang sagot. No? Huwag masyadong bara ng bara. Kung meron kang katulong naman, why not, diba? Pero sa akin kasi dito, alam nyo na, ang aking sitwasyon, eh si mama hindi pa makakapagbantay yun. Ayan. So, yun lang guys. Ayan. Happy, happy New Year na! So, ingat. Take care always. At lagi tayo magpapasalamat sa Panginoon guys sa another year, no? Na andito pa rin tayo sa earth, di ba? Lagi tayo magpapasalamat sa lahat ng mga natatapos nating gawain, sa lahat ng nakakauwi tayo ng ligtas, di ba? Doon parang super blessed na tayo. So, ayun lang, yung ating ano, more, more benta to come. Sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga lang tayo. Mararating din natin ang dapat nating marating. Ayun lang guys. Thank you, thank you sa lahat ng mga viewers, supporters, sa lahat ng subscribers, sa lahat ng silent viewers. Thank you po sa inyong <laughs> pagtangkilik o sa panonood. Ayan. Thank you talaga. Much appreciated ko po ang inyong mga comments. Nababasa ko na lang po. Pasensya na rin. At hindi ko ako nakakapag reply, no? Pero nababasa ko naman siya, guys. So, medyo hindi talaga ako nakakapag-focus sa cellphone. More gawain talaga muna ang aking tinatapos. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye. God bless you more. God bless, guys.